Bakit ako nagsusuot ng hijab? Bakit ako nagsusuot ng hijab? Kapag nakikita ako ng mga tao na nakasuot ng hijab, madalas nilang isipin na ako'y inaapi, na pinilit lang akong magsuot nito o wala akong kalayaan pumili. Minsan pa nga ay tinatanong ako, “Hindi mo ba sa tingin ay hindi patas yan?” Pero ang totoo, pinili ko ito at isa ito sa mga pinakakapangyarihang desisyong ginawa ko sa buhay ko. Ang pagsusuot ng hijab ay hindi tungkol sa pagtatago o kahihiyan. Ito ay tungkol sa kontrol, ang sarili kong kontrol. Ibig sabihin, ako ang nagdedesisyon kung paano ako titingnan ng iba. Sa isang mundong palaging humuhusga sa kababaihan batay sa kanilang itsura, buhok, hugis ng katawan, pananamit, sinasabi ng hijab, “Kilalanin mo ako base sa kung sino ako, hindi sa itsura ko." Sa panahon ngayon, madalas na ibinababa ang halaga ng babae sa kung gaano siya kaakit-akit. Ginagamit ang katawan ng babae sa mga patalastas para magbenta ng kung ano-ano, mula sa kotse hanggang inumin. Ang mga magasin para sa kabataan ang nagtatakda kung anong klaseng katawan ang katanggap-tanggap, kaya't napipilitang magbago ang mga batang babae upang matanggap ng lipunan. Hindi iyon kalayaan, iyon ay pamimilit, iyon ay panlilinlang. Sa pamamagitan ng hijab, lumalabas ako sa sistemang iyon. Hindi ko kailangang habulin ang mga uso o mag-alala kung huhusgahan ako dahil sa hitsura ko. Mas ligtas ang pakiramdam ko, mas malaya ako. May harang sa pagitan ko at ng mga taong maaaring gamitin o tingnan ako bilang bagay. Nakikita ako base sa aking isipan, mga pagpapahalaga, at tinig, hindi sa katawan o sa uso ng pananamit. May mga nagtatanong kung ako ba ay naiipit. Hindi, hindi ko ito ginagawa para sa iba. Nagsusuot ako ng hijab dahil gusto ko, dahil nagbibigay ito sa akin ng dangal, kapayapaan, at lakas. Binalik ko sa sarili ko ang kontrol sa aking katawan, imahe, at halaga. Hindi ko kailangan ng kumpirmasyon mula sa mga pamantayan ng kagandahan o sa mata ng mga estranghero. Masaya ako na hindi ko na kailangan mag-stress tungkol sa mga uso sa katawan o maghanap ng perpektong kulay ng lipstick para maramdaman kong mahalaga ako. Ako na mismo ang nagtakda ng mga prioridad ko at hindi kasama sa tuktok ang itsura ko.